Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito ang latest update sa lagay ng ating panahon. Ayon sa PAGASA, patuloy pa rin ang epekto ng easterlies sa ating bansa na nagdudulot ng scattered rains and thunderstorms sa katimugang bahagi ng archipelago, particular sa Southern Leyte, Caraga at Davao Oriental. Kaya sa ating mga kababayan sa mga nasabing lugar, huwag kalimutang magdala ng payong o anumang pananggalang sa ulan. Maging alerto rin sa posibleng pagbaha dahil ang mga pag-ulan na ito ay maaaring mahina hanggang katamtaman, ngunit minsan ay malalakas. Sa ibang bahagi ng bansa, sa nalalabing bahagi ng Luzon, Metro Manila, Visayas at Mindanao, asahan pa rin ang mainit at maalinsangang panahon, lalo na't wala tayong umiiral na amihan sa ngayon. Dahil dito, pinapayuhan ang lahat na mag-ingat sa heat exhaustion, heat cramps, at heat stroke. Para maiwasan ito, siguraduhin uminom ng sapat na tubig, iwasan ang matagalang exposure sa direktang sikat ng araw, lalo na sa tanghali at hapon, at tiyaking maayos ang bentilasyon sa inyong paligid. At sa lagay ng panahon bukas? Sa susunod na araw, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at mababa ang tiyansa ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila. Temperatura sa Metro Manila, mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Taguig, mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. Baguio, mula 17 hanggang 25 degrees Celsius. Laoag, mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Legazpi, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Tagaytay, mula 23 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, wala rin tayong inaasahang malawakang pag-ulan, maliban sa localized thunderstorms na maaaring maranasan sa hapon at gabi. Temperatura sa Tacloban, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Cebu, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Puerto Princesa, mula 27 hanggang 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Davao, mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Zamboanga City, mula 24 hanggang 34 degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, walang gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Gayunpaman, pinapayuhan ang ating mga kababayan, lalo na sa hilaga at silangang bahagi ng bansa, na mag-ingat dahil sa katamtamang pag-alon ng ating karagatan. At sa ating weather outlook, Sunday to Tuesday.
Sa mga susunod na araw, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa Metro Manila, na may mababang tyansa ng malawakang pag-ulan maliban sa localized thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Baguio City, simula Monday o Tuesday, posible ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may isolated light rains dahil sa panibagong bugso ng amihan. Sa Legazpi City, Metro Cebu at Iloilo City, magpapatuloy ang bahagyang maulap hanggang maulap na panahon na may posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Tacloban City, asahan ang posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Mindanao, particular sa Metro Davao, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa loob ng susunod na 3 araw na may mababang tiyansa ng malawakang pag-ulan. Sa Cagayan de Oro, pangkalahatang magandang panahon ang mararanasan, ngunit may posibilidad ng thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Zamboanga City, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may tiyansa ng short but intense rain showers lalo na sa hapon at gabi. Ang temperatura sa Metro Davao, mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Zamboanga City, mula 24 hanggang 34 degrees Celsius. At yan ang latest update sa ating panahon. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang weather updates. Pindutin din ang notification bell para laging updated sa mga balita tungkol sa lagay ng panahon. Maraming salamat at manatiling ligtas, mga kababayan.